So, tignan lang natin mamaya kung maluluto to. Itatoppings natin yan. So, let's see! Papakita namin yung final product. Now guys, ito yung tawag nito, yung salad. Unsa ba?
Oo.
Oh, uh, with uh, green, uh, red onion. Nandun yung red onion. Tapos, uh, cucumber. And now we put the yogurt. Ano pa ilalagay mo dyan?
Asin, pepper.
Asin. Um, yeah. Pepper. And lemon.
Oh, yeah.
Lemon. Okay. So, kanin, uh, ito yung pumpkin, maliit na pumpkin, ay gagawin naming okoy kasi nakita namin ng video ni Ate Mila na gumawa siya ng okoy at gagawa din kami. Here's the onion. Nakat ko na yung onion at ito yung para sa sausawan niya. Ha? Onion and cucumber din, di ba? Ito na po yung salad natin. Super sarap na. So, ready na ng biryani. And one, two, three. And here's the biryani. And bakit ka ganyan? Hindi ka makita. <laughs> Nahimo na siyang aso-aso. So, wait lang guys ah. Now, i-mix lang natin yan. I-mix yan ni Ate. Look at that. Am, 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 am. Ay, naku. Ba't ako naglalaway? O M G. Sana ganito yung pagkaluto doon sa kuan, no? Hindi kasi kumpleto yung kuan ba, yung parang hindi mo pa kabisado yung doon sa apartment, sa kaya hindi kami nakaluto ng ganito. Ewan ko, lutang-lutang din yung isip namin ni ate.
Oo.
<laughs> O, so, si, so mag, kuan namin maghukad, unsa na, magkuha na kami ng portion na para sa amin, no? So, it's it. Alright na, guys. Ooh, lami. Ooh, lami.
Kinsa man na ma?
Ooh, lami. Ayan guys, kumain yung alaga namin sa biryani. Akala namin hindi kakain. Ayan. Wait lang. Ayan, kumain sila ng biryani. Ito na aming okoy. Nag-ukoy-ukoy na in tawon. So, guys, wish lang ha.
Ito na yung pumpkin natin and the carrot. May sobra pa. Ito yung onion natin, no? So, ilagay natin ito, guys. Ay, hindi nahiga! Now, guys, ay kami ay mag halay-halay. Ah, magsampay. So, nakasampay na ako sa iba. Ayan. Hindi ko na pinakita. So, after this, ay, mag-plancha tayo. Mag-a-iron. So, okay, guys.
Hi guys.
Unsay mong buhaton, ma'am?
Ah, magbuhat tay kog kanang ingredients ani ang okoy.
Okoy, okoy yun kita.
One egg.
On, one egg na ka. Ay, paspasi.
Tesa, sakit.
So, eh, unsa na gusto ni mga itlog dai?
Ha?
Oh, it ang lubot.
Akong itlog. <laughs> Butangan na tog asin. Okay, para dapat unta dito siya pero kalimot na ko.
Ay, ambot nimo. Asin. Sige, lagyan ng pepper.
Together.
Mix, mix together. Nalibat na ko. Then next,
Kung okay na siya, bakit may white?
put water. Tapos ako pa na, nilagay ko na yan dito kagad. Oh.
Yan. Para ma-mix mo talaga siya, no?
Then put the flour.
Harina ni guys, harina.
Flour. Harina, flour. Okay.
Ay!
Hindi balo. A I ka to. Na-mix na natin lahat together with this cornstarch. So, ilalagay na natin dito sa mga buhok.
Si buhok.
Yan, buhok yan, mga buhok. Tignan natin kung anong kalalabasan ng mixture ni Madam.
Magbuhat pa ba day kong kuan, mag-edit pa day kong <laughs> Yan, nagtatry na kaming mag-mini vlog or daily vlog pala, daily vlog. Sa number one nag-request ng daily vlog ay si Saisa. Saisa Bail Vlogs in Nepal. Sabi niya i-continuous daw namin yung pag-vlog. Iwan ko lang kung magustuhan kami ng mga taong bayan. <laughs> Nako, yung isi-share lang talaga namin palagi ay kain-kain. So, kain tayo guys. <laughs>
I like the color.
Kain lang. Wow, what a beautiful color. <laughs> Boy, I think I'm excited. Ginawa namin to kasi yung nanonood kami sa vlogs ni Ate Mila ay patu-, ah, na, patulog na kami, nakahiga na kami sa bed. While watching her vlog, eh, we feel gutom na.
Gutom.
Maglumi ng mga daway. Ha? Wow, maragwapa na. Then, yung every bite ni Ate Mila ng kanyang kuan, yung ukoy-ukoy.
Talagang crispy na crispy.
<laughs> Sarap-sarap talaga pakinggan. Yun, na-feeling, gutom na gutom na kami ni ate. Pero sana no, kagaya din kay Ate Mila, kain ng kain. Hindi naman tumataba. <laughs> Ay, kami. Kailangan mag-control.
Eat moderate nga lang daw.
Control, control. Tapos luto kami ng luto. Paano yun makukontrol? <laughs> No, marami akong katulgon eh. Sige, bye. Ayan na guys. Ang kawali ay nilagyan na. Oh, what kind of kawali that? <laughs> No, naman eh. <laughs> Oh, ah, nilagyan na yan ni Madam ng kuan.
Oil.
Oil. At yan, piprituhin na natin si kuan. Make it sure na magiging crispy yan, madam, madami. Ayan. So, ipapakita lang namin yung final look or product later. Thank you for watching. <laughs> Here, the susuanan. So, nilagyan na yan niya cucumber, onions, and sugar. So, lagyan din natin ng suka. Pangpaasim ng buhay. Kasi maasim ang mukha niya. Ganun lang yan. Here's na. Then, cut, cut the chili. Pwede din ng chili niya. I-cut mo. <laughs> So, I think the suka is not enough, but it's okay. <laughs> Uy, bawi. Yan. So, do-do na yan, do-do. And I wanna see you the kuan final product of that one.
Crispy doy. Ay, lami kaayo. Mm.
Ako sa nga nga sa Mimi. Ito na yung final look ng aming ukoy. With this. Kumakain na ako actually. Hmm, nami ka ano. Crunchy crunchy siya. Ito mong katawa crunchy. Okay.
Yan guys, nakita nyo, daming tao guys, no? Kasi nga, uso dito yung Taobao dito sa Hong Kong guys. At isa din kami ni ate doon, addict. For now, hindi na kasi wala kaming kwarta. And pupunta ako, kukunin ko yung alaga ko kasi umattend siya ng kanyang ballet class. And ayan, gusto ko lang i-flex din yung weather kasi napakaganda-ganda ng weather. Kita nyo, diba? Pero super init yan guys. Parang masusunog ka sa init ba? Kaya ayun, gihangak in taon ng Disney Princess di dapita oy. Oh, 'di ba? Nalipong na mo no. And ayan, tawag diyan guys, hindi ko alam, basta mosquito man yata.
Ayun guys.
Mosquito net ba na guys?
Ano nila i tawag nito, i-renovate yung building.
Pero kuan yan guys, yung building ikukuan nila. Tawag anyan yung i-construct ulit. Anong tawag niyan te? Yung di-rebuild, kuan, renovate.
Nilalagyan nila ng kani
Ayun.
kurtina. Ay dili mosquito. Ah, nice din siya.
One day later.
This video guys. Update tayo sa ating alaga. Gutom naman. Ito sila. Sakyan namin. Papunta sa school niya. Ito yung bar- bus terminus.
Nahatid ko na yung alaga ko and this is the view. Ang ganda, diba? Mm. Yun o, ang Lion Rock oh. So, tayo. Yung Lion Rock! Yung Lion Rock! Hindi na sila. So, punta na naman ako doon banda para sumakay ng bus pabalik sa bahay ng aking amo. Ang ganda dito. Refreshing. Atik-atik din ay. Pero try lang na muna natin. I-continuous na mo. So, tagok lang sa Pilipinas. Lipat lang tayo sa kabila. Doon tayo maghahantay ng bus or minibus. Ang ganda.